Okay, ito na ngayon. Ito na ngayon ang mangga nga inalagaan natin. It's harvest time. Ito lang ang na-harvest namin. Konti lang pero okay naman. Itim ang ano natin, yung yung pamputos para hindi hindi attractive sa ano, hindi attractive sa magnanakaw. Kasi pag puti ang inilagay mo, attractive sa maraming magnanakaw doon sa amin. Kaya itim ang nilagay ko. Okay naman. Oh, ang kinis-kinis. Iwan. Okay. May naiwan pa doon. Kunti. May pang ano. Para pahinugin namin. Ito ginagamit ko, rubber band. Ito ang inisprayhan natin, yung yung binlog ko, yung nag-vlog.